Welcome to B G Halloween!
Ngayong gabi maglalaban ang mga pinaka nakakatakot, pinaka nakakatawa, at pinaka-original na costume sa B G Halloween Party twenty twenty-four. At kung sino ang ating Star of the Night ay mananalo ng twenty-five thousand pesos. Abangan!
Bago ang lahat, tatawagin ko muna yung partner ko, Papa J!
Let me introduce to you guys. I'm Papa J.
Ang unang bababa sa ating red carpet ay walang iba kundi si Bea Ascari. Ah, uy! Nagdudugo ang mata! Ay, nakakatakot ang mata ni Bea.
Do you know where my mother is? Baka nga alam mo kasi nandun na siya sa lugar mo.
Hindi ko alam.
Ah!
Nasa impyerno.
Nasa impyerno.
Ay, hindi ko na-gets. Isa pa, isa pa.
Do you know where my mother is?
Amen. Ang susunod na bababa, si Argon at si Jet.
From the movie Ratatouille.
Kami nga pala ang Ratatouille. Yung katabi ko hindi makapagsalita kasi daga to eh. Ah, di ba?
Teka lang, teka lang. Bakit may mga dugo ka?
Madami na akong pinatay ng daga eh. Ito lang hindi ko pinatay kasi ang ganda.
Ah!
Ang susunod na maglalakad sa ating red carpet, walang iba kundi si
Ate Del as Anadel. Dala yung sapatos kaya pala matagal.
Ay, tumawag!
Ay, tumawag sa
Call me later.
Uy! Anong nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan?
Tinapon ako ng tunay na may-ari.
Uy! Anong pangalan nun? Anadel?
Si Carlino Campo.
Uy! Ikaw pala may kasalanan, Carlino Campo. Anadel! Palakpakan! At ang susunod na maglalakad sa ating red carpet ay walang iba kundi si Kipi the Roger!
Boxing yun eh!
Boxing pala yun, boxing. Sorry, sorry. Kala ko sa boxing. Grabe! Hey! Two, one, two, three, four! Hey! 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 Party dance! Bakit Kimby? Bakit ganyan ang itsura mo, Kimby?
Siyempre, parang
Halloween, gusto kong may matira.
Why? Tinatawa na nga ni Papa D. Ano ang masasabi mo sa lahat, Kirby?
Purge time.
Uy! Palakpakan para kay Kirby!
Ang susunod na bababa, si Lamin as Super Mario.
Uy! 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 Grabe yun! Ang lupit na... Wala! Wala! Wala!
Isa pa daw, isa pa daw.
Ano ang punchline mo ngayong gabi?
Punch! Aroy!
Amen.
Ang ating susunod sa ating red carpet, introducing Lakisha and Lucas, The Addams Family!
Bon and Carly, Mama and Papa,
Wow! Hey! Hey!
Alright everybody, papakilala lang kami. Hi, I'm Morticia Addams.
Ako si Gomez.
Siya si Wednesday Addams.
Hi! Grandmama.
Ako si Uncle Fester.
At ang pinakamaliit, si Pubert Addams. And we are the Addams Family! Yeah, anyway, tawagin na natin ang next na bababa.
Okay!
Alam niyo ba kung sino?
Sino?
Okay, tawagin na natin si Irwin as Superman! Uy, ang bilis!
Wow! Ako si Superman eh, kaya mabilis. Ako nga pala, si Superman, ang pinakamalakas at pinakamabilis na superhero sa buong mundo. Kaya sigurado, pag kailangan nyo ng tulong, tulog ako.
At saka yung suit niya, malapit na pwede nang matulog. Okay, dumako naman tayo sa next!
Makakalimutan ba natin ang nag-iisang Young A, The No Face?
I love you, you love me. I love you.
Young A, bakit yan ang sinuot mo?
Kung nagtataka kayo kung bakit si Barney, patay na kasi si Barney. Ganito yung itsura niya pag namatay si Barney.
Hello?
Okay, next!
<laughs> So, tawagin na natin ang next galing pa sa palabas na Insidious at tumawid pa ng Red Doors. Tawagin na natin si Satanot.
Grabe, costume pa lang, alam nating madugo na.
Natanggal eh.
Anong mensahe mo sa mga taong nanonood ngayon na makasalanan?
Ikaw, unahin na kita.
Eh?
Pangalawa ka na.
Uy! Ano sasabihin mo sa
Pati ikaw. Pati ikaw.
Lahat kayo nandito ay mga kasalanan.
Ano?
Buto heal.
Okay, ang next naman natin tatawagan.
Dating unggoy pero nag-transform into anime.
Yan! Walang iba kundi si Makmak As Burato!
Kage mo Shinjutsu!
Ikaw yung dating nagka-Kage Bunshin?
Oo, oh, gusto mo maglabas ako ng palaka.
Uy, palaka? Paano yun? Sige nga.
Kakatakot yun.
Kage mo Shinjutsu! Ah! Ito pa, ito pa! Dalawa sila! Nandito ako para puntahan kayo! Kasi nanganganib daw ang lugar nyo! Kaya dito ako, si Burato!
Okay, ang next naman natin tatawagin, syempre special guest nito. Okay, tawagin natin, Sir As Habibi!
Hinahanap ko yung nag-utos sa akin eh.
Anong utos?
Utang.
Utang!
Ah, utang?
Oo. Hindi lang utang na. Nakakatakot yun.
Nakakatakot talaga yun. Magkano utang?
eight million.
Palakpakan natin si Sir! Okay, tawagin na natin ang next. Ito, nakakatakot talaga to.
Sino ba to?
Hindi ko na ipapakilala. Balong, bumaba ka na!
Ako nga pala si Meralco Man, ang, ang laging kinatatakutan tuwing katapusan. At nag-iiwan ng kasabihan, save the energy para hindi ka stress sa kuryente.
Hey! Palakpakan natin si Balong. Ang taba ng utak talaga.
Ang susunod na bababa, mga kaibigan, siya ang pinakabanal, Killua as Papa J. Papa J, anong naisipan mo bakit ganito ang costume mo?
Una sa lahat at huli sa lahat.
Hindi ka talaga maabot.
Ito yung iiwanang kataga ko para sa mga taong makasalanan. Bumaba ako dito para kunin kayong lahat.
<laughs> Thank you, Papa J. Maraming salamat sa'yo.
Thank you, Papa J.
Amen.
Okay, dahil dyan, tawagin na natin ang pinakalas dahil humabol pa siya.
Introducing Kian the Jigsaw.
Merong pagkakaiba sa lalang iba't iba. Oh, yes!
Jigsaw, pwede ka ba mag-face reveal?
Mister Biyahe. <laughs> Ano?
Guys, bigyan natin ng onting oras si Kian dahil may gusto siyang sabihin sa B G.
Yan.
Dahil ang pinaka nakakatakot sa lahat, eh pinili niyang maibig sa bahay ng B G.
Ah, okay.
Alright, so take your time to explain yourself, G.
Ah, yun, so, nagpapasalamat ako sa B G kasi dito ako natuto eh. Lalo na sa lahat ng editor at sa lahat ng creators. And then, nagpapasalamat ako kasi pinayagan ako ni Bossing na i-level up ko yung sarili ko. Hindi lang magstay sa uh, ginagalawan ko. Gusto ko rin na comfort zone ako.
Comfort zone.
Kaya kailangan ko i-conquer talaga yung potential ko. So, yun. Nagpapasalamat ako sa B G. At alam ko yung B G, sobrang taas pa ng mararating yan. Promise. Yun lang.
Kaya palakpakan naman natin si Kian.
Yes.
Amen.
Welcome sa B G Halloween twenty twenty-four Awards! Para sa ating most funny costume sa gabi na to.
Our nominees are Boss Tony, Balo, Makmak, Killua, Argon and Jet, at si LAMINZU.
At ang pinakamaraming boto!
Panalo ka ng five thousand pesos, Balo!
Ano masasabi mo, ikaw ang most funny sa Halloween costume ng B G?
Wala.
Salamat sa mga bumoto sa akin. Kampay para sa tagumpay.
Yeah!
Dahil si Balong ang pinaka nakakatawa sa atin ngayong gabi, eto na ang iyong five thousand pesos! Yeah! At ngayon, pumunta na tayo sa cutest pagdating sa Halloween costume ng B G. Ang ating mga nominees ay...
Wala. <laughs> Dahil walang naging botohan, dahil ang panalo ay si Lakisha and Tuka!
Congratulations, Kisha! And now, because you're the big sister, we will give you your award, five thousand pesos. What will you say?
Thank you.
Ang susunod na mananalo ng five thousand pesos, ang pinaka-original pagdating sa B G Costume Battle.
Our nominees for the most original costume, Argon and Jet, Balong Ulit, Ate Bel, Bea, Killua, at Boss Tony.
Ang mananalo ng five thousand ngayong gabi ay si...
Congratulations, Argon and Jet!
Oh, ano masasabi mo?
May daga.
Ha, chamba.
Ano masabi ng daga?
Salita eh. Ang five thousand pesos pa! At ngayon, bago tayo pumunta sa pinaka-big time na premyo, pupunta muna tayo sa pinaka-nakakatakot na costume ngayong gabi. For the five thousand pesos, ang ating nominees ay...
Ate Del, Boss Tony at si Bea. Alright, so ang pinaka nakakatakot na costume ay si... Congratulations! Nanalo ka ng five thousand, Boss Tony!
Oh, boss, ano masasabi mo?
Ay lang, saya na.
<laughs> Pabebe!
Saya lang tayo.
Eto na ang iyong five thousand pesos!
Mm.
<laughs> Kinain.
Laban, bossing!
Palakpakan naman natin si Boss Tony.
Happy anniversary, B G!
Ito na yung pinaka-inaabangan ng lahat.
Oo, ito na yun dahil ito ay nagkakahalaga ng ten thousand pesos!
Wow! Para sa star ng gabi na ito.
Actually, walang nominees kasi lahat tayo kasali.
Lahat tayo star.
Pero meron talagang isang nag-stand out.
Intense background music. Ang nanalo at ang star ng gabi na to at makakuha ng Star of the Night B G Halloween twenty twenty-four I C. Congratulations, Bea Marie! Bea, congratulations, ikaw ang Star of the Night.
First time ko to. <laughs> Totoo ba? Congratulations! Panalo ka ng ten thousand pesos! Asa na? <laughs> Gcash kasi. Sana naging masaya tayong lahat sa Halloween party na to. Ayun naman ang pinaka-importante, masaya tayong lahat. Kaya thank you sa inyong lahat. Love ko kayo.
One, two, three, B G!